Bessie, kamusta na pakiramdam mo?
Ano ka ba, Bessie? Okay lang ako. Kahit tortahin, <laughs> eh, si torturin man nila ako. <laughs> Magandang dilag pa rin ako kagaya mo, no? <laughs> May pakuryente-kuryente pa silang nalalaman. <laughs> Eh, sunog na nga ako, di ba? <laughs> Siyempre, wala effect yun sa, sa beauty ko. Di ba? Sayang. Mga hayop sila! Mas masahol pa sila sa mga demonyo! Wala silang karapatang mabuhay sa mundong to! Bessie, mangako ka sa akin. Ituloy mo lang yung laban mo sa kanila. Maghiganti ka sa kanila. Pabayarin mo sila ng mahal sa ginawa nila sa akin at sa lahat ng mga naging biktima nila. Pagapangin mo sila sa lupa.
Lalo lang dinadagdagan ni Magnus lahat ng kasalanan niya sa atin ay. Kaya dapat lang nasingilin ko siya ng mas mahal sa lahat ng kabayaran.
Alam mo anak, napag-isip-isip ko, tama ka. Kasi habang nasa kapangyarihan sila at malaya silang gawin ang gusto nilang gawin, hindi naman tayo matatahimik eh. Hindi rin naman ako papayag na meron pa silang ibang mabiktima pagkatapos ng nangyari kay Donna.
Nay, ang ibig niyo bang sabihin?
Oo, anak. Ngayon naintindihan ko kung gaano ka-importante ang ginagawa niyo ni Sofia. Kaya hindi, hindi kita pipigilan sa gusto mong hustisya, hindi lang para sa atin, kundi sa pwede pa nilang maging biktima.
Talaga, Nay?
Pero anak, mag-iingat ka ha. Talasan mo yung pakiramdam mo. Pasasaan pa, kundi magtatagumpay lahat ng plano ninyo. At kasama mo ako dyan sa laban niyong yan, ha? Kailangan magbayad sila talaga sa lahat ng kasalanan nila.
Mas lalo niyo pong pinapalakas yung loob ko eh. Lalo na ngayon na alam ko na may blessing niyo na at suportado niyo na lahat ng plano namin ni Tita Sofia. May pangako ko po sa inyo, ipapanalo ko tong laban na to. Ha? Salamat, Nay. Thank you.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.